Hello po mga kababayan. Ka tons Vlog po. Bumabati sa atin muli ng isang mapagpalang umaga po mga kababayan. Ah, ako po ngayon muli nagja-jogging, hike, jogging po. Muli ko po ipakita sa inyo kung gaano pa ka kalusog, kalakas si Katons. Mga kapatid, mga kababayan. Samahan niyo ko ngayon mga kababayan sa aking pag-jogging po. Okay po, sana magustuhan niyo muli mga kababayan, mga kapatid. Okay po. Po mga kapatid, ah, jogging tayo. Ayan po. Medyo malayo pa yung takbuhan natin. Yan, nakikita niyo po yung mga yan, oh. Yan, ikot hanggang doon sa dulo. Ah, tabing dagat, babalik. Yan po. Yun, mga kabayan. Ito may, may ginawang palapala rito. So lang tayo mga kababayan. Ayan po. Ginawang palapala, no? Ayan po. Oh. Ayan po. Ano palapala nila. Okay, tuloy. Masarap mag-jogging po mga kababayan. Ayan mga kababayan. Ang ating pong oras ngayon mga kababayan. Ah, ah, mag-alas alas otso pasado na po mga kababayan. Oh, umpisa po ako nag-jogging, alas siyete trenta po ako umpisa nag-jogging. Nag-hike mga kababayan. Ito lang ginagawa ni Katons. Dag, takbo, lakad, takbo. Ganun lang po. Hindi naman natin kailangan yung talagang jogging na pwersahan katulad sa mga kabataan. Hindi. Ito lang po.
Ayan kabayan, mga kapatid, malapit ako sa aking bahay, mga ten minutes na lang. Sampung minuto na lang po mga kapatid. Marating ko na yung bahay ko. Sarap na kumain. Parang gutom na rin eh. <laughs> So, liliko tayo dito mga kapatid. Liliko tayo dito. Ayan o. Ito na yung amin. Yes! Whew. Ay, ito na yung papunta sa amin, sa bahay namin. Yung kapitbahay ko yung dumaan. Ayan po. Malapit na po sa bahay. Po, malapit po. Kunti lang, kunti lang ang hike ngayon ni Katons. Marami ang takbo. Oh, kasi mag-hike ako. Marami. Marami ang takbo ko ngayon. Malapit ako sa bahay ko mga kabayan. Napakaingay po talaga ng aking mga kapitbahay mga kabayan. Sabay-sabay sila nagpatugtog po ng kanilang mga sounds po mga kabayan. Kaya push out na muna si Katons mga kabayan. Ayun sa dinadaanan natin. Dito banda rito wala na. Medyo malayo-layo na to mga kabayan. Ayan po. Ito na. Oh, grabe. Basang pawis pawis Katons. Grabe pawis oh. Oh, mga kababayan. Grabe. Grabe pawis na ngayon Katons. Bayan, pagkatapos kong mag-jogging, mag-hike po, ah, ito naman mga kabayan. Uh, magbabarbel naman si Katons. Kahit na mga ilang buhat lang ng barbell mga kababayan, pakita ko sa inyo. Tayo kasi mga matatanda na, hindi natin kailangan yung talagang magpa magbuhat ng ganong matagal mabigat di. Kahit saglit lang mga kabayan, pakita ko sa inyo pa mga kabayan. Ayan po. Ayan po mga kabayan, ito aking barbell mga kabayan, oh. Ayan po. Dito na rin yung unan ko. Ito unan. Uh, mamaya pagkatapos ko mag-exercise, pahinga muna ng medya ora. Pikit-pikit mata bago maligo po mga kababayan. Ito mga kababayan, oh. Kahit sampu lang ganito. Yan, sampu lang. Ayan.
Yan mga kababayan. Para naman yan dito sa mga braso natin na hindi maliit tingnan ba, you know? Ba? Medyo malaki ang braso ni Katons. Hindi na kailangan nyo matagal. Kunti lang. Push, push up na dito, ganyan. Ay, ganyan lang po mga kababayan, no? Ayan, no? Sampu din. Ayan, no? Hmm. Ayan, no? One. Two. Three.